Isang matagumpay na buy-bust operation ang isinagawa ng Claveria P N P sa pamumuno ni Police Captain Armando Tolentino Junior Katuwang ang P N P Drug Enforcement Agency o P D E A. Huli sa akto ang suspek na si Wilfredo Bermejo, isang construction worker na tubong Calayan Island at kasalukuyang naninirahan sa Barangay Tagatsor. Nakuha mula kay Bermejo ang mga sumusunod na ebidensya. Isang kilo ng cocaine na tinatayang nagkakahalaga ng ten million pesos at two hundred fifty thousand pesos na halaga ng pera, isang cellphone at isang Rusi motorcycle na may sidecar na kulong-kulong. Isinagawa ang inventaryo ng lahat ng mga nakumpiskang gamit at droga sa presensya ng mga opisyal ng barangay alinsunod sa itinakdang legal na proseso. Patunay ito sa maayos at tumpak na pagpapatupad ng batas.
Sir, paano niyo po nalaman itong mga to?
Ah, bali, siyempre, um, meron tayong uh, pinaigting na intelligence operation against sa mga illegal drugs. So, may mga information na may mga nakakuha ng mga floating drugs and uh, we can we, we conducted validation and ito nga yung result. So, mamaya na siguro ma'am, ah, ongoing pa po yung uh, kwan natin. Ah, inventory, inventory siguro uh, kwan na lang.
Investigate. Ah, sige po. Pwede bang makakuha na konti ng uh, video, sir?
Yes ma'am, ah, pwede po ninyong i-video po. Oh, yes.
Sige, salamat po, sir.
Yan ang Mabuhay Radio Japan Worldwide News na walang takot, walang pinapaboran. Ako po si Maylyn Taruc Agcaoili, Sembacho number three. Magkaisa tayo, Pilipino!